Kada araw, halos 2 kilo ng basura ang itinatapon ng retailer ng bigas na si John Paul. Karamihan dito ay mga plastic. Para maitapon ang mga basura, nagbabayad siya ng humigit kumulang 50 pesos sa mga naghahakot ng basura. Hindi pa kasama rito ang 50 pesos kada buwan ng garbage fee.
Strict kasi si mayor natin pagdating dito sa labas, lalo na dito sa outside. Dapat wala silang makikitang basurang nakakalat yan sa labas. Meron lang yung mga few personnels na nahuhuli, nasisita naman ng mga POSD na pag nakita nila, pinapabalik sa kanila, tapos ilalabas na lang pag oras na ng kuha na ng basura.
Noong 2023, higit 230 million pesos ang ginastos ng pamahalaang lungsod para itapon sa Tarlac ang mga basurang nakokolekta ng General Services Office. Mas mataas ito kumpara sa 180 million pesos noong 2022.
Yes, because of the very huge funding needed to be able to properly dispose it.
Para mabawasan ang basurang binabayaran at itinatapon ng lungsod, nakikitang agarang solusyon dito ay ang pagbabawal ng paggamit ng single-use plastic sa mga establishmento sa lungsod. Nilalaman lang kasi ng Ordinance No. 35 Series of 2017 o mas kilala bilang Plastic and Styrofoam Free Baguio Ordinance, ipinagbabawal lang ang paggamit ng single-use plastic sa palengke ng Baguio at sa City Hall. Noong Setyembre ng nakaraang taon naman, ipinatupad na ang pagbabawal ng single-use plastic sa City Hall.
So if you notice, we're making headway on this na. In fact, in the city, I sponsored a resolution na dito sa kantin namin, dapat bring your own container so that iwawash mo na lang, hindi na yung bibigyan ka pa ng ibang container, yung mga take-out. And we are looking at this and finding out if it can be made into an ordinance, not only dito sa City Hall canteen, but in all other establishments.
Sa ganitong paraan, mas makakatipid ang pamahalaang lungsod. Suportado rin ito ng Zero Waste Advocate na si Beng Garcia.
Hindi natin naging pasakit pa sa ating kalusugan because we're eating unhealthy food or drinking unhealthy drinks. And then it's my responsibility to kill myself to make eco bricks instead of doing something better with my children. Kumita na sila. Bakit tayo ang nahihirapan na mag-isip ng solusyon? They made money out of us and it's our problem? Hindi pa yan. Nagbabayad tayo ng tax. All of us pay taxes. A portion of our tax goes to the Solid Waste Management Fund.
Ihahain pa lang ni Councilor Tabanda ang nasabing panukalang ordinansa sa Sangguniang Panlungsod para mapag-aralang mabuti kung paano ito ipapatupad at kung makakatulong nga ba ito sa lungsod. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.